Hello guys, nandito po tayo ngayon sa Wairau Bar River. Ito ang sitwasyon ngayon kasi mag <laughs> hindi maganda yung panahon. Ayan, titingnan natin yung sapa dito. Ayan guys, lumalaki na yung tubig. Yun. Palaki na palaki na yung tubig dito guys. So nandun. Yun. So dito, ang lawak ng ano nila dito, ang lawak ng sapa dito. Yun oh. Lawak ng sapa. So nakapala naka napakalawak, tapos ha, malapit na yung magtundo dito. Malapit na yung apaw. So sana hindi ito aapaw kasi ang daming ano, daming mga bahay doon. Ayan. Lumulundag-lundag na yung ano. <laughs> Maalog-alog na yung tayta tulay. Yun guys. Titingnan natin yun. Ang mga tubig. Ayan. So doon banda oh. Grabe, ito yung sitwasyon dito ngayon sa Wairau River. May dumadaan ng mga sasakyan. Dito. Yan. So nandito tayo ngayon sa baba. Ayan. So ayun ang tulay. Yun, doon ako galing. Doon ako kanina. Doon ako nagkumuha ng video. Tapos ito. Ayan. So ngayon may kasama din tayo ng ano na kumukuha din ng video. Ayan. Ayan na yun.